Ah, kalasan niya rin sa kami, part 2 na muli hindi ako. I umangay. Siya street food siya sa kami. Yan yung mga kalasan ka. Yan na rin mga na kada. Apo ka mga member ni Kapaminat. Si Amamanan. Apo ka Amamanan. Siyempre di malawa eh. Uy, yung problema niyo kapo. Sa rin always, on na dyan yung problema. Minsan Mag, mayroon problema, magpaon naman problema. Siyempre, Yari, anyway mga kalasan, jadi pala GM Jolaspi. GM Jolaspi, oh. So, we're so haggard. So, mga Jadi iwa Jadi mga iwa so pang pangala, pang two days na dia, rin hindi love yes mga karamdong iwa sa so, mga karamdong iwa, pakain-pakain kami. Miyam, pakain-pakain kami mga karamdong iwa ini. Yari sa side na po. Okay, magsukot. Sila yung mga iwan na mga kalasan. Deng sim uh, ah, panagnan pa sa pa. Pag-uwi ko, yes. So ayan, nakapag arad kamiwan kami mga bago content creator dina Holosulu biyan ang mga kanda kinamaasan. Iwan, syempre, di matungin ang bukbakay ko yung G.M. Julaspe, ang mga singer dina Holosulu. ay hey, mga kalasan, anyway pala, on sila yung bago mga content creator dina Holosulu. Sila ako na yung mga kinamaasan. Yes. Yeah. So like and follow yung kinamaasan support na usong content creator. Yay! Alisa, <laughs> ay, alisa na. Dali-dali, <laughs> <laughs> daling-daling ko. Jumma niyo. Jumma karuan na mo na ini kasi last last yung first ka kaya mo dito doom doom ka kaya na mo pero yung mga ako na po nasa yung mas malikat pa kaya na nabiyan to diaw niya pa yung moira diaw uh -oh. niya pa yung moira nagsimula ay sarap sarap na <laughs> So yari kami mga kalasahan na umangay ha maubo Malingkat pala pagtambayan na hindi ha maubo mga kalasahan Lalo na mga pag 5pm sabi pa marom na Ay yeah. mga kalasahan yari sabi Mark Banua I mean, Aming Mark Banua content creator niya Sabi si Tausog mga kalasahan Si mga usually mga content Ano yun yung mga content mula sa ko. Mga buhat niya kay Ava Ah, oh, may mga kaibana. Kasi Ivana, kaya diehard oh talaga no. siya kay Ivana. Oh, oh biya, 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 talaga yung kamatawan na. No? Kasi may pilito mo talaga para parabol <laughs> sa kawayaan. Unin na <naki>, kay, <laughs> un, na kay Mark Banwa kako. Uno? Mawaya puno na siya kan Ivana. Huwag niya pa kita isahaya. Ay, may niya pa to kita isa no? Kono pa, kono <laughs> pa, <uno> pa. Abangan. <laughs> <laughs> mga ngakaw. Wait. Huwag ako na ngakaw. Ako yung niya. Iba, Mark? Dito. Kumongian <laughs> first <laughs> Ayun, banding-banding kamiwan si mga content creator ding Halupa, pa. Sug mga kalasabi Ano mga kada Mark Banwa kinamaasa niwan ang buk mga members ng Paminati, ama man na niwan ni GM Jules sipi. Iwan di Kalupan, ang buktay mangud ko yan. Hi, I miss you Benjamin. Wala nagba kita di sira ka kala kala ka. Shout out, shout out, shout out.

So ayan, mga kalasan, pag doon, ito na kami limonsol na isang na kami ni Patamba kasi makusog doon yung signal dito para mag-upload kami sa si mga video na mo. Iwan, syempre mga kalasan, tumambay na rin kami kasi malingkat doon dito pag tambayan na tamba. O diba, ayaw, masawa na yan, kakitaan nyo na yung sawa. Ay! Yan, ito yung TV! So mga kalasan, so we're going to another location uh, with the team kalasan. Kalasan, then holosulo mga kalasan, sumat po kami, harap na sa mga... Uh, uning nga nito, Bangal, bau, so, so, to kayo, patimbangan mo so, Sama sa mga patimbangan si mga kakasita kada tadi di ba syempre di pa rin malawa na mo kada Benjamin T Saya Pero ako lang nag-drive kasi medyo malayo-layo pa yung katunta. Actually, mas cute ako rin ang driver ko. Kasi may ta. Ako okay, naglalatahan din kain na pwede pagsumun Baka na may nang cute. Kaya pag batok ibang kalasan niyo, matuga ko cute. Pag batok ko cute, Matug siya at cute pagbato niya bukon. Pagbati mo cute. Doon ako cute. Cute. Makasumuray sab Cute cute sa ka. sabon ko cute. Amo na sa ato. <laughs> Pakikita niyo. Hi. Sir, Sir Manjari, mga yung number? <laughs> Ha? Ah? Makajari mga yung number, sir? Ah, sure. Why not? Sir, number for, pila? For what? For... Ah, uh, number uh, four? contact, sir. Ah, uh, yes. Uh, Wait, kasi sir, sir mabukas lang ikaw mo, bye. sir. Sir, makajari mga yung number? Number yun yung mo? Yes. Number, cellphone. Uh, number, cellphone? Ah. And sir, yan. Magkakaon. <laughs> Masarap, sir. Sige, mami kami pagkaon ha, kasi request si... Kalasahan niyo video. So ayan, tumambay kuno kami patagbak. So mami kami street food. So well, magbanding-banding kami dito mga kalasan. Syempre, on kami may snack o, di ba? Nakabina talaga kami. May ta. Pila. Kami project. Uy, layo sino may. Takot-takot, malayo. May mo project ka. May nakaw. May nag-uwi na hindi? Doom na. Kababai mo. Kisa na. Tuwa. Winak. Winak Na mag mag thank you. Mag thank you ka. Kakilala mo na sa mga kaya tayo mga mo to yan nito. May na dun mo ka ba bayan? So <sharp> na, ano na babe? May tabang <reading> ako ba di makulangon? Pag yung surdom? Pagay ka, pagay, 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 pagay nga dyan ako. Daka, daka pa ako. Ano yung nabili Ito na. Kalasa, meron ko liya ako. Wala na, mas naging, <sharp reading> mas wag, mas nag-enjoy ako mag-ride. Yes. Alam mo na, this is not the first time na mag-ride kami, Karwa. Alam niyo ba, Ijumma? Ijumma yung nag-deal ka kung an sa haya. Laga na din kay Ijumma. Yes. Yeah May talawang. Kasi, Ijumma, mag-iba No, actually, Ijumma, uh, yan na so, Yes. Inagan kay Saya, Hijumma. So, Ubusin ba na Hijumma? Biyan, ay sahaya. bisa Misang bihad to, sulut-sulut sa to Sulut-sulut sila, misang bihad to, sulut sila. Hi guys, biyayaw na rin kami. Biyakad kami, kapay. Matakap na nagbak. Yes. Patagbak ko managbak. nagbak. ni Kwa ni Sahaya. Lawa ko ni Sahaya para tapak ko siya. Pangkong kita ni Timar Banwa, tumtuman ni Tagbakun ko. Actually mga sana no, no, ano na papag-partner nung talaga yung Mark Van nga, yung Saya. Kaya nga mo, Jumaya, haram ki mag crush, -crush yan. <laughs> uh, ah, yeah, di ba sabi haram yung <laughs> mag-crush-crush kayo, sabangin sabi maya kayo, ya halal mo. Halal? Halal. Masang dagbo sa haram. <laughs> <laughs>